Siya po si Alexer, dalawang taong gulang, at gustong-gusto na pong pumasok sa school.
A.
Kaya tingnan niyo mga lalabs, uh, kumakanta na po siya ng A B C D kahit medyo hirap po siya sa pagbigkas ng letters. Ayan po mga lalabs. So dahil po gustong-gusto niyang pumasok, uh, nilalakad lang po nila papuntang school kahit minsan umiiyak na po siya sa pagod dahil uh, malayo po yung school niya doon sa tinitirhan niya.
Yay!
At uh, bali nakatira po siya ngayon sa kanyang lola dahil yung kanyang mama ay nagtatrabaho po sa Manila. So ayan po siya, ready to go to school na po at may bitbit na po siyang kanyang uh, board for uh, letters. At ayan, umiiyak siya minsan kasi siguro sa sobrang pagod, hindi niya na kayang maglakad mga lalabs, pero go pa rin siya.
Let's go!
Gustong gusto niya pa rin pumasok sa school. Ayan, uh, early morning, ready na po siyang uh, pumunta ulit sa school at maaga na rin po siyang nagigising mga lalabs. So habang binibihisan, ayan, nanonood muna siya ng kanyang um, cartoon para po hindi po siya maiinip mga lalabs. Ayan po yung batang dalawang taon pa lang na gustong-gusto nang pumasok sa school. So pagkatapos po niyan, ayan na siya. Uh, maghihintay na po siya ng kanyang tita para ihahatid na po siya sa school. So ayan po yung kanyang buhay doon sa bahay ng kanyang uh, lola mga lalabs. So sobrang bait at sobrang talino ng batang ito. Yung ibang bata ayaw pa pong pumasok, pero siya uh, excited po siya laging pumasok sa school kahit uh, pagod na po siya minsan sa kalalakad dahil sa layo rin po ng kanilang, ng kanyang school dyan po sa bahay ng kanyang lola. So habang naghihintay ulit siya ng kanyang tita, uh, manonood muna siya ng uh, kanyang uh, baby cartoon na palabas mga lalabs. So simpleng bata lang po siya, normal lang po siya. Pero hindi ko maintindihan bakit uh, gustong-gusto na po niyang pumasok sa school. At Ayan po mga lalabs, sa school, uh, very active din po siya, ver-, nagko-cooperate din po siya dahil, um, um, ayan, kung ano pong pinapagawa ng teacher, pin-, ginagawa niya rin po. Pero yung mga kaklase niya mga lalab ay mga three to four years old na po siya. So, siya lang po yung two years old na, uh, pumasok mga lalab.
And everybody's watching her, but she's looking.
Then after that, meron na siyang maraming stars. So, ayan po yung kanyang, um, ginagawa mga lalab pag nandyan po siya sa school. Ayan po, kung ano po yung sinasabi ng teacher, sumusunod din po siya. Ayan po, tingnan nyo mga lalabs. Super hyper. And then, it's time to color. Ayan na po siya. Behave mo rin po siya sa school mga lalabs. Ayan. So, hindi mo akalain sa edad niyang dalawang taon ay ganyan na po siya mag-behave sa school. So, kahit medyo hindi pa maganda yung kanyang drawing, but at least he try his best. At, um, ano po mga lalab, to make sure, uh, lalaki po siya. So, ayan, siya na rin po yung teacher. So, nakakatuwa mga lalab, ano, kasi sa ganyang edad, eh, talagang eager na siyang pumasok sa school.
What color? Colors pa ikaw? Another? Black.
Gustong-gusto niya nang matuto agad mga lalabs.
Dali, colors mo iba-iba.
At ayan, uh, gusto pa niyang kumuha ng maraming colors.
<laughs> Isa pa pong gusto ng yellow.
So mamaya, tatanungin na po siya ng kanyang teacher kung anong color yan.
Black. Anong color to? Anong color? Color? Ay, very good!
Pakinggan po natin mga lalab.
Ito, what's color? Ay, wow! <laughs> Very good! Ito, anong color?
So kahit, uh, hirap po siya magbigkas ng color, but at least he is trying his best mga lalabs.
Brown! Very good! Ay, ang galing naman magsabi ng color. Ito, anong color to? Green!
So ayan po, uh, bali, uh, sa mga bata dyan na gusto na rin pumasok, tularan niyo po si Alex So na kahit sa murang edad niya, kahit dalawang taon pa lang siya, eh gustong-gusto niya nang pumasok sa school.
Yes, green. Very good naman. Anong color? Anong color to, Beth? Green. Yes, verde. Green. Anong color dito? Green.
So ayan po mga lalabs.
Masaro-saro si Ma'am Kayan, ha? Sige po. Mama.
Pag wala po siyang pasok, ganyan po siya. Normal na baby po siya mga lalabs. He is enjoying running. Ayan. So parang wala lang, hindi mo lang akalain na pumapasok na pala siya sa school at nakakakuha na po siya ng stars galing sa kanyang teacher. So it means he did a good job and then he is a clever boy. Pero pag wala sa school, ayan lang siya. Normal na baby na walang kamuwang-muwang <laughs> sa mundo. So nakakatuwa po mga lalab, ano? So ayan, akyat baba lang po siya. Ini-enjoy na, ini-enjoy po niya yung kanyang pagka-baby pa. Actually, baby pa siya eh. He's only two years old mga lalabs. Ayan po.
And thank you for watching. I hope na na-inspired po kayo sa aking video na pinakita sa inyo. And thank you po mga lalabs. Maraming maraming salamat. And uh, next video po, uh, ipapalo up natin kung ano na po yung progress niya sa kanyang uh, pagpasok sa school mga lalabs. Thank you!